Hello mga kadada, panibagong araw na naman po. Ngayon ay napakalakas ng ulan, napakalaki ng tubig, high tide. Sa kasamaang palad, yung annual po ng aking anak ay nabaha, nalubog. Hindi ko alam yung bag pala na nandun sa sulok, andun pala yung ibang gamit niya. Nalubog yung annual. Annual ba yung tawag dun? Basta yung picture niya nung college. Yan. Yan mga kadada, pakita ko sa inyo kung paano ko patutuyuin ang kanyang annual. Ayan mga kadada, pakikita ko po sa inyo kung paano ko patuyuin ang kanyang annual. Oh. Kasi sayang naman eh kung matatapon. Oh, natuyo naman siya oh. Tuyo na yung iba. Mano-mano lang, tiyagaan. Di ko kasi alam na meron pa kaming gamit dun sa sulok. Yung bag. Di ko alam, nandun pala yung kanyang annual. Tagal niya rin patuyuin, isa-isa. Tiyaga-tiyaga lang. O, diba? Natuyo na tong isang page. Hindi ko na binidyo yung umpisang-umpisa eh. Ang dami pa naman to, oh.
Sayang kasi kung itatapon. Remembrance. Nung siya ay college. Yan, one down, tuyo na. Sayang kasi kung maitatapon lang, remembrance nila to eh. Tiyaga-tiyaga lang, pa isa-isa. Nung una kaming mag-asawa ng mister ko, may ganito din siya. Kasi nakatapos siya ng computer technician. Eh, nabaha din yung bahay namin. Na doon sa pinakaibaba na box. Nakita ko, luray-luray na, wala nang pag-asang ma-revive. Kaya ito, hanggat maaari, isasalba natin. Kasi sayang eh, remembrance nila to nung college niya. Tiyaga-tiyaga lang pagpapatuyo. Oh, ah, natuyo na yung next. Next naman.
Ayan mga kadada, update ko na lang kayo pagka malapit na akong matapos. Oh, madami pa oh, makapal pa. <laughs> Ang dami ko pang gagawain kasi sayang naman kung maitatapon lang eh. Oh, mamaya ko na ulit kayo update pagtapos na ako. Wait lang.
Two thousand years later.
Yan mga kadada, oh, nasira na. Kasi in-stop ko yung pagbo-blower. Dapat pala, dinire-diretso ko siya. Eh, nung kinabukasan, tsaka ko siya hinawakan uli. Ayan, oh. Nasira na talaga. Pero yung lugar naman na may picture yung anak ko, hindi naman nasira. Ito lang bandang hulihan. Kasi babad na babad na. Sira na yung kanyang ano, oh. Hindi na mababasa yung mga pangalan. Kaysa matapon, ginawa ng paraan, ayan. Sayang kasi kung maitatapon lang eh. Remembrance ba? Remembrance nung college niya. Ayan. Ayan, nakatapos na tayo mga kadada. Oh, ang kapal din oh. Sayang kung maitapon lang. Oh. Pakita ko sa inyo kung nasaan yung anak ko. Kung ano yan, ah, H R S. Ano ba yun? Doon yata sa gawing unahan. Hotel and Restaurant Services. Ayan. two J.
Sa B P C nag-aral yung anak ko. Sumobra na pala. Pakita ko sa inyo yung uh, ano ng anak ko. Ayan siya, oh. Yun. Nakita nyo ba yan? <laughs> Ayan, oh. Yan ang anak ko, to. Yan. Menor John Mark R. Oh. Ayan ang kanyang picture. Malabo ba? Malabo. Ayan. Malabo na eh. Black and white kasi. Ayan. Ayan mga kadada. After two days, nayari ko din ang pagboblower. Hmm. Tataas ko na ngayon sa mataas na lalagyan para pag sumunod na nabaha uli kami, hindi na siya mabababad. Ano? Ayan. Tingnan nyo naman na pagtiyagaan ko ang kapal. Oh, itong side kasi na to ang nabasa. Itong ilalim. Itong ibaba. Kaya ayan, yung iba, hindi na nakuha yung pangalan, nabura na. Kasi babad na babad na eh. Yan. Hmm. Yan mga kadada. After two days, nayari ko na ang pagboblower. Salamat sa inyong panunood. Bye! Hmm.